So yun guys, uh, habang nanonood ako sa live, live ni Raffy Tulfo kagabi yan. May mga comment naman ako dyan tsaka share. Ano ko lang to sa inyo, awareness ko lang to kung totoo ba ito. Kaya mag-ingat tayo ha. Yan. Nanonood ako dyan. Matagal din ako nanonood dyan eh. Halos matapos ko yung video nila. Tapos may mga comment ako dyan nga lang malayo. Malayo na baka natabunan na. Tapos yan, yan yung mga ano nila. Tapos ito, yan. Marami na, nanonood ako gabi. Yan. Yan. May mga comment ako dyan marami tsaka share. Tapos paggising ko ngayong umaga, ito'y lumabas dun sa screen ng cellphone ko. Yan. Yan. Nanalo daw ako ng fifty thousand tsaka iPhone. Kailangan ko lang daw i-share yung tapos na. Eh, hindi ko alam kung totoo to, pero chinat ko siya kung paano ko siya makuha. Tsaka linagyan ko ng scammer. Ito, kung totoo man to hindi, eh, kung totoo di ayos, pagka hindi, eh, di awareness sa atin lahat ito. Yan, yan lang. Ayan, ah, ano ko lang sa inyo, shinare ko lang sa inyo yun dahil napakaraming scammer talaga ngayon. Eh kung totoo man, eh di ayos. Ah, yun lang. So guys, uh, ingat tayo sa mga ano ngayon, mga lumalabas sa screen ng mga cellphone natin kasi napakadami scammer talaga. Awareness lang ito. Ngayon kung totoo man, eh dadaan tayo saglit doon sa opisina ni Sir Raffy Tulfo sa T V five sa Mandaluyong. Try natin dumaan mamaya.